Hindi lang mga bulaklak at kandila ang inihanda sa isang public cemetery ngayong Undas sa Talisay, Cebu. Ang pangsalubong nila sa mga dadalaw, lechon. Live mula sa Talisay, Cebu, nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa. John, kumusta ang Undas, John?
Cheryl, iba't iba nga ang pakulo ng mga tao dito ngayon sa Government Cemetery dito sa Talisay City ngayong Undas. Isa na nga yan ang mga panindang lamang loob at lechon na patok naman sa mga taong bumibisita ngayon dito sa sementeryo.
Hindi lang mga kandila at bulaklak ang mabenta ngayong Undas dito sa isang public cemetery sa Talisay City, Cebu. Gugutumin ka dahil sasalubong sa'yo, lechon.
Yun ang maganda kasi paglabas natin, busog tayo. Pipili lang tayo dito. May maraming maraming mga pagkain. Kaya yung hindi pa nakapunta, nakabisita, bisita na kayo. Wala kayong alalahanin kasi maraming pagkain dito mabibili.
Mabenta rin ang lamang loob ng baboy. Sinamantala na raw ng mga nagtitinda ang pagbebenta ng pagkain habang marami pang tao sa sementeryo.
Ano yung mga tinitinda ninyo?
Kani, litson, bulaklak, dugo-dugo, ginabot.
Bukod sa lechon, may iba pang pakulo ang Undas dito sa Talisay City. Nakasanayan na ng mga bumibisita sa sementeryo ang sonata o mga kumakanta na may sound system pa. Live performance ito ng tinaguriang Halloween diva na si Gretchen Estrada. Katandem niya ang kanyang bulag na ama na si Tatay Carlos. Ang maliit na donasyon galing sa mga tao, malaking bagay na raw ito para sa kanilang kalagayan.
May pambiling bigas, bigas at ulam. Sino man ang gustong tumulong kahit konti lang, malaking tulong na rin sa amin.
May ilang grupo naman kaming nakita na namimigay naman ng libreng tubig sa lahat ng bumibisita sa sementeryo.
Cheryl, kahit madilim na, tuloy-tuloy pa rin ang dating ng mga tao dito sa Government Cemetery sa Talisay City. At wala namang napaulat na krimen at maayos naman ang lagay ng panahon.
Maraming salamat, John Aroa. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.